Day twenty-one. Eto oh, nag-ano na siya, may butas na yung itlog. Ngayon ang gagawin ko, tutulungan ko na lang siyang magbuksan. Kasi sabi sa mga napanood ko, pwede naman eh. So tutulungan. Sige, ingat! Tutulungan ko to. According sa napanood ko na tutorial, pwede naman tulungan ang sisiw. So bubuksan ko na to. Para di naman siya mahirapan. Buksan ko lang, ayun oh, may ano na oh. Oh. Tumutunog na. Oh. Sisiw na yan eh. Oh. Ayun. Saan yung mukha? Saan yung tuka mo? Ayun, ang tuka. So yan. Sisiw na yan. Hayaan lang yan. Okay yan, ganyan. Hintay na lang matuyo. Matutuyo na lang yan ng kusa. Ang problema ko, itong isa hindi pa nagbubukas. Hindi man lang siya gumagalaw. Huwag naman sana, sayang to.